Balitang Pulis Gapo.
Isang mapagpalang umaga, mga ka-OK. Magandang umaga, lungsod ng Olongapo. Samahan niyo po kami ngayong umaga para ipaabot sa ating mga kababayang Olongapeño ang mga balita sa pamamagitan ng ating programang Pinalakas Online.
Ayan, at hatid sa inyo ng Subic Broadcasting Corporation na naglalayong ihatid ang mga mahalagang kaganapan at impormasyon mula po dito sa Olongapo City Police Office sa loob po ng ating lungsod.
Ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba ng Public Information Office ng Olongapo City Police Office.
At ako naman po si Police Master Sergeant Reynald D. Parentela, ang Community Affairs PNCO ng Olongapo City Police Office.
Ito po ang Pulis Gapo.
Balitang Pulis Gapo.
Dito lamang po yan sa 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko.
Ayan, thanks God, it's Thursday na naman mga ka-OK. Today ay May 22, 2025 at kamustahin po natin ang ating mga kababayan. Dahil malapit na naman po ang month of June, naku po, pasukan na naman. Araw na naman ng mga estudyante.
Tama ka dyan, partner, no? Ilang tulog na lang. June na. Ayan mga ka-OK, malapit na tayo sa mid-year.
At konting sikap pa mga ka-OK, siyempre narito ang inyong mga kapulisan kaakibat, no, sa kahit na anumang pagsubok sa buhay. Kami ang inyong makakasama ngayong umaga para magbigay ng mga komprehensibong detalye tungkol sa mga programs and activities na isinagawa ng inyong kapulisan dito sa ating lungsod.
Mga kaganapan na may kaugnayan sa pagpapatupad ng ating peace and order sa lungsod sa pamamagitan ng ating mga PNP activities sa ilalim yan ng pamumuno ng ating City Director Police Colonel Charlie D. Umayam.
At syempre, para na rin po yan sa pagsasakatuparan ng ating mga hakbang at gampanin na tutugon para sa ating mga kababayang Olongapeño. Hangad din po ng bawat miyembro ng pambansang pulis, sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!
Ligtas ka! At ang lahat ng yan ay patuloy naming ipatutupad sa ilalim ng pamumuno ng ating Chief PNP Police General Rommel Francisco Marbil na may layuning mapagtibay ang ating magandang ugnayan sa ating komunidad kasama ang Police Regional Office 3 sa pamumuno ng ating Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo, kaakibat ang ating partner agencies upang maabot ang ating mga kababayan. At sa pagpapatuloy mga ka-OK, ang datos ng ating weekly accomplishment report mula May 12 to 18, 2025. Sa kabuuan, merong 14 total arrested ang Olongapo City Police Office sa pangunguna ng ating City Director Police Colonel Charlie D. Umaya mula sa magkakaibang anti-criminality operations.
Sa ating campaign against illegal drugs, ang Olongapo City Police Office ay nakapagtala ng 7 drug personality na naaresto sa matagumpay na isinagawang 7 anti-illegal drug operations kung saan nakakumpiska po tayo ng 15.9 grams ng shabu at 1 gramo ng marijuana na may kabuuang standard drug price na 108,302 pesos.
At kaugnay nito, isang street level individual o SLI ang matagumpay din na naaresto ng mga tauhan ng Police Station 6 sa kanilang ikinasang buy-bust operation sa may Abre Street sa may Barangay Barreto, lungsod ng Olongapo noong May 16 taong kasalukuyan, kung saan naaresto ang isang alias Joe, residente ng Barangay Gordon Heights dito sa lungsod ng Olongapo at kasama sa listahan ng street level individual sa lungsod at kilala sa pagtutulak at pagbibenta ng iligal na droga. Nakumpiska rin sa suspect ang 5 pirasong sachet ng hinihinalang shabu na may eksaktong timbang na 5.6 grams at may standard drug price value na 38,080 pesos. Kasama din sa na-recover ang 3 pirasong 100 peso bill na nagsilbing marked money. At kasalukuyang nasa pangangalaga ng Police Station 6 ang inarestong suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon naman kay Police Colonel Umayam, patuloy na pinaiigting ng Olongapo City Police Office ang kampanya kontra iligal na droga bilang bahagi ng pagsisikap na mapanatili ang kaayusan sa lungsod para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat mamamayang Olongapeño.
Samantala, para naman sa ating accomplishment on wanted person, 7 wanted person naman ang matagumpay na naaresto ng Olongapo City Police Office sa kasama or mula sa magkakahiwalay na ikinasang manhunt operation. Kaugnay nito ang tauhan ng Olongapo City Police Office, City Intelligence Unit, Olongapo City Mobile Force Company, Police Station 5 at Maritime Police Station ay nagsagawa ng manhunt operation sa Horseshoe, Barangay Santa Rita dito sa lungsod ng Olongapo, kung saan nagresulta sa pagkakaaresto ng isang wanted person na may alias Clark sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng 3rd Judicial Regional Trial Court Branch 12 ng Family Court, lungsod ng Olongapo dahil sa paglabag sa Republic Act 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 na may inirekomendang piyansa na 36,000 pesos.
At para naman sa ibang mga balita, dalawang kalalakihan naman ang naaresto ng Police Station 4 dahil sa pananaksak sa isang nakaalitan nito noong May 18 taong kasalukuyan. Nangyari ang nasabing krimen sa may Kalapati Freedom Park sa may barangay New Cabalan, Olongapo City. Batay sa report, nagkaroon ng pagtatalo ang biktima at ang mga suspect na nauwi sa panununtok at pananaksak sa biktima. Agad namang nakaresponde ang tauhan ng Police Station 4 at nahuli ang mga suspect. Agad naming naidala ang biktima sa James L. Gordon Hospital kasama ang kaibigan nito para sa atensyong medikal kasama ang rumesponding pulis at mga barangay. Kasalukuyang nasa pangangalaga ng nasabing tanggapan ang mga suspect at mahaharap sa kasong attempted homicide. At iyan po ang mga ilan sa mga operational accomplishment ng inyong kapulisan sa pakikipagtulungan ng ating mga barangay, gayon din ang pamahalaang lungsod ng Olongapo.
At yan po mga ka-OK, magbabalik po ang inyong Balitang Pulis Gapo. Tumutok lamang dito sa Balitang Pulis Gapo. Magbabalik po tayo sa ilang paalala, no? Dito lamang syempre yan sa 97.5 DWOK FM.
Balitang Pulis Gapo.
Ayan, muli pong nagbabalik ang inyong Balitang Pulis Gapo sa ating pagpapatuloy para sa ating information operation. Olongapo City Police Office ay nakiisa sa isinagawang PNP-wide Disaster Response Equipment Inspection kahapon May 21. Layunin po ng aktibidad na ito na makapagtalaga ang PNP ng kahandaan at kahusayan sa pagganap ng ating tungkulin sa pamamagitan ng isang proactive inspection sa ilalim ng Implan sa Likop. Bahagi ng nasabing aktibidad ang showdown inspection ng ating mga baril, search and rescue equipment kung saan isang komprehensibong pagsusuri ang naganap na pinangunahan ng ating Regional Internal Affairs Service 3 sa pangunguna ni Police Colonel Fermoyle Meno.
Muli ang inyong Olongapo City Police Office ay nagpapaalala sa ating mga kababayan patungkol sa pagpapakalat ng maling balita o impormasyon. Nananawagan ang kapulisan ng Olongapo sa publiko na maging maingat at i-verify ang katotohanan ng anumang impormasyon bago ibahagi online. Ang pagkalat ng mga hindi napatunayang balita ay maaaring magdulot ng matinding takot at kaguluhan sa ating komunidad. Ang ganitong balita ay mabilis na kumakalat sa social media dahil sa mga irresponsableng taong nagbabahagi nito na hindi inaalam ang katotohanan. Kami po ay nagpapaalala na ang pagpapakalat ng maling impormasyon ay mayroong karampatang parusa sa ilalim ng ating batas na tinatawag na Anti-Fake News Act of 2017.
Naniniwala ang Olongapo City Police Office na ang pagkalat ng mga pekeng balita ay isang seryosong bagay at may kaparusahan. Kaya muli, nananawagan ang publiko or sa publiko na maging responsable sa pagbabahagi ng impormasyon at tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa ating komunidad.
Para naman sa ating community engagement, patuloy na pinapaigting ng Olongapo City Police Office ang kaalaman ng publiko ukol sa iba't ibang uri ng criminal modus operandi sa pamamagitan ng Oplan Bandillo social media platform tulad ng ating programa upang maabot natin ang ating mga kababayan. Maliban dyan, personal din na namamahagi ang tauhan ng ating mga police stations at ng Olongapo City Police Office ng mga flyers at IEC material sa mga kalsada, palengke, paaralan, simbahan, mall at iba pang pampublikong lugar. Ang aktibidad po na ito ay malaki ang naitutulong sa pagbibigay kaalaman sa ating komunidad upang matukoy at makaiwas sa posibleng banta at kanilang kaligtasan. Isang malinaw na patunay ng matibay na paninindigan ng ating PNP sa pagpigil ng krimen, sa pagtataguyod ng kaligtasan ng ating publiko.
At yan ang mga ilan sa ating accomplishment on community engagement at intensified information operation.
Siyempre, ang lahat ng ating mga aktibidad na ito ay bahagi ng ating adhikaing isulong ang programa ng PNP sa pamamagitan ng Community Affairs and Development. Kaya naman hinihikayat po natin ang lahat na makiisa upang mas lalo nating mailapit sa ating mga kababayang Olongapeño ang serbisyong publiko ng Pulis Gapo.
At sa pagpapatuloy po ng ating programa, dumako naman tayo sa ating pamimigay ng mga safety tips at para sa ating mga ka-OK na talaga namang kapaki-pakinabang.
Dahil dyan mga ka-OK partner, no, pag-usapan po natin ang ating mga safety tips. Pagdating naman sa RA 9165, okay.
Ayan.
Isang magandang ano, no, paalala, ano nga ba tong 9165 na to? Ito po yung Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Yan.
Diba?
Ito ay tinatawag natin nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na kung saan nilalayo ng batas na ito na protektahan ang mga kabataan, lalo na po no, ang mga kabataan na mailayo sa paggamit at pagtutulak at maging impluwensya or maimpluwensyan sila ng mga iligal na droga. Ang nasabing batas po na ito ay sakop kasama po ang mga batang edad na alam natin na mayroong tinatawag na act of discernment na kung saan alam po ang kanilang mga ginagawa, lalo na po sa pagtutulak at pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot.
Siyempre magbigay tayo ng paalala, partner, lalong-lalo na sa mga magulang. Isa pong magandang paalala, no, siguro po i-monitor po natin yung mga activity ng mga anak natin. Siguraduhin po natin na kilala po natin kung sino yung mga sinasamahan nila, lalo na po yung mga kabataan. Maging aware po tayo doon sa mga grupo kung saan po madalas nabibilong yung ating mga anak. Importante po, lalo na po, no, nabanggit ni partner kanina yung acts of discernment. Ito pong acts of discernment na to, Dahil alam naman po natin, meron po tayong 9344, RA 9344, kung saan po may criminal liability po yung ating mga kabataan pagdating po sa mga criminal activities na nagagawa nila. Pero ang acts of discernment po, mga ka-okay, ito naman po yung nagpapatunay na ang isang bata ay po pwedeng makasuhan sa kanyang criminal liability kung siya po ay may acts of discernment. Ibig sabihin po, alam po niya yung ginagawa niya, alam po niya na mali yung ginagawa niya. Ang magsicertify po nito, mga ka-okay, is yung ating partner sa CSWDO. So therefore, mga ka-okay, lalong-lalo na po sa ating mga magulang, madalas po nagiging excuse, bata pa yan, minor pa yan, wala pa po siya sa tamang edad. Ang tamang edad po na sinasabi ng batas ay dapat 18-year-old pataas. So ibig sabihin po, 18-year-old below, mga 17 years old, considered minor. So meron ba siyang criminal liability pagdating po sa mga ginagawa niya? Yun po yung malalaman natin. Yun po ang isi-certify ng ating CSWD kung meron pong acts of discernment ang ating batang nagkamali.
At karagdagan din po yan, no, na sinabi ni ma'am na ating gabayan ang ating mga anak at para naman din po sa karagdagan para sa pagbabantay sa ating mga anak at mga estudyante ay alamin po nating maigi kung talaga bang meron pong proyekto na ipinagagawa ang kanilang mga guro para masubaybayan po natin kung talaga bang sila ay gumagawa at nagpupunta sa bahay ng kanilang mga classmates. Dahil tandaan po natin, ang may possibility po na sila ay maisama kung nagkaroon ng buy-bust operation sa isang lugar na kung saan doon sila gumagawa ng kanilang proyekto. Bakit po nasabing sila ay posibleng maaresto? Dahil sila po ay nandoon sa area kung saan po merong drug buy-bust operation. Tandaan po natin, hindi po natin pwedeng sabihin na tayo po ay walang alam doon po sa nangyari at sa violation na nakomit ng ating mga napupuntahang lugar. Dahil tandaan po natin, hindi po dahilan ang kamangmangan sa kaalaman sa batas para tayo po ay ma-excuse sa criminal liability.
Ayan, no, napakagandang point yung na-share mo ka-partner, ano. Mga ka-okay, ibig pong sabihin yung mga, dahil ang sinasabi ng ating mga kabataan pag nagpupunta po tayo sa mga schools, ang isa po sa dahilan kung bakit sinusubukan nila ang paggamit ng illegal na droga is curiosity.
Yes.
Nabanggit mo nga kanina ka-okay, hindi po dahilan, hindi po tinatanggap ng ating batas na yung hindi mo alam kaya pwede kang ma-excuse sa iyong criminal liability. Therefore, kaya naman po ang inyo pong kapulisan ay pinipilit, sinisikap na pumunta sa mga school, sa mga barangay para i-disseminate po yung ating batas ng 9165 at ang kanilang mga penalties pag nagkataon po. Nang sa ganun, hindi na po natin maging dahilan yung curiosity dahil alam na po natin kung ano yung po pwede nating kahinatnan. Kung ang dating naman po ng curiosity na sinasabi natin, ano po ba yung feeling nito? Ayan, gusto po nating makita, yung gusto po nating ipaalam sa ating mga kabataan na yung effect po, yung pagdating sa pag-iisip ng ating Definitely sisirain po niya yung ating pag-iisip, sisirain po niya yung magandang standing natin, ng pagkatao natin, sisirain po niya yung magandang relasyon natin sa pamilya natin. So mga ka-okay, mas maganda pong iwasan po natin ang illegal na droga dahil unang-una po wala po siyang maidudulot sa ating maganda.
Ayan, at nais ko rin pong bigyan po ng pansin at bigyan ng emphasis, no, yung ating mga paaralan. Tayo po, no, ay meron pong karapatan upang hulihin, arestuhin ang mga estudyanteng nag-violate po ng paggamit at pagtutulak ng droga, lalo na po kung ito ay nangyari sa school vicinity. Na ayon po ito sa batas ng Article 2 ng RA 9165 na kung saan binibigyan po ng kapangyarihan ng karapatan ang paaralan para saklawan ang mga violators na nagkukumit ng pagtutulak at paggamit ng illegal na droga sa loob ng paaralan. Nais din po namin bigyan ng pansin ang mga paaralan, ang mga school authorities, kasama po ang kanilang mga guidance counselor, na subaybayan po natin ang kanilang mga estudyante. At tayo po ay dapat magbigay ng iba't ibang mga programa para po mas lalong maengganyo yung ating mga estudyante at mga ibang mga tao sa loob ng paaralan na lumahok at maiwasan ang paggamit at pagtutulak ng illegal na droga.
Ayan, maliban dyan, partner, ano, isa sa mga dahilan na sinasabi ng ating mga kabataan tuwing tayo ay nag-iikot sa mga paaralan, maliban sa curiosity, ang kanilang nababanggit ay peer pressure. Ibig sabihin, mga ka-okay, naghahanap po ng sense of belongingness yung ating mga kabataan.
Yes.
Naghahanap po sila ng grupo kung saan po sila ay belong. Pero mga anak, ayan, gusto nating ipaalala no, kung ang sasalihan po ninyong grupo, umpisa pa lang ay nagdadala na po sa inyo sa kapahamakan. Ibig pong sabihin, wala po yang maituturong maganda sa inyo at wala po yang magandang bukas na maituturo sa inyo. Ibig sabihin mga anak, ngayon pa lang, habang naghahanap tayo ng mga kaibigan, naghahanap tayo ng mga grupo na po pwede nating salihan, magandang malaman natin, tayo ba ay may matututunan dito? Tayo ba ay lalago dito? Tayo ba ay magiging successful sa mga grupong ito, sa mga taong ito? Dahil kung hindi, mga anak, magandang umiwas na.
Umiwas na.
Umiwas na. At yun din po kay sinasabi natin kanina, no, yung mga magulang, magandang kilalanin kung sino yung mga grupong sinasamahan ng ating mga anak.
Ayan.
Dahil yung age nila, alam po natin na vulnerable yung ating mga anak. Vulnerable ang kanilang pag-iisip, kaya nga po natin sila kino-considered na minor kasi nga hindi pa po nila kayang magdesisyon ng tama. Hindi pa po nila nakikita yung full consequences po ng mga posible nilang ginagawa. Kaya mabuting at dapat natin silang gabayan.
Yan, bigyan ko rin partner ng pansin, no, yung ating mga kasamahan sa Sangguniang Kabataan na patuloy naman talaga nagbibigay ng mga proyekto patungkol sa mga kabataan dahil ang purpose po ng Sangguniang Kabataan ay mahikayat ang mga kabataan na tugunan, no, yung kakulangan ng naibibigay ng pamilya lalo sa larangan ng pagpapagaling, paglilinang ng kanilang sarili, lalo na po sa katalinuhan at pangkalakasan ng katawan. Kaya meron silang mga sports na ginagawa at mga advocacy na programa, no, kasama na po dyan yung ating mga awareness. At para naman sa out of school youth, nabanggit po ng aking kapartner kanina na si Ma'am Mean, na iwasan po natin yung mga kaibigan na alam naman natin hindi makakatulong sa atin para umasenso at lumago sa ating pagkatao.
At syempre gusto nating samantalahin itong matinding social world natin, ano, napakatindi po ng ating social platform, yung ating mga internet, yung ating mga ano, 'di ba?
Yes.
Ang dami po natin nakikita. Maganda pong ma-filter po natin kung ano po yung mga fina-follow natin. Ma-filter po natin kung ano po yung pinanonood natin. Kaya mga magulang, maganda rin po na sinusubaybayan natin or chine-check po natin kung ano po ba yung mga sites na binivisit ng ating mga anak. Maaaring kailangan lang po nila ng kausap, kaya po tumututok sila sa kanilang mga cellphones, sa kanilang mga social media accounts, dahil hindi po natin sila nabibigyan ng pagkakataon. Maganda pong bumalik tayo, no, back to basic. Magandang magkaroon po tayo ng magandang ugnayan sa ating mga anak. Makumusta po natin sila. Nang sa ganun po, magkaroon po ng check and balance. Ito po bang nakikita nila sa social media nila, sa kanilang mga social media account, fake news po ba ito? Diba? Makita po, manggaling po sana sa ating mga nakakatanda, lalo na sa ating mga magulang, no, kung ano po ba ang kahalagahan ng kanilang mga nalalaman o natutunan sa kanilang mga social media platform.
Ayan, nais ko ring hamunin ngayon ang mga kabataan, no, na kanilang bigyan ng pansin, lalo na na laging sinasabi dahil nga ang kanilang magulang daw ay nagtatrabaho sa malayong lugar, sa abroad, no, ang kanilang magulang ay broken family ang kanilang pamilya. Tandaan po natin ang takbo po ng ating buhay, ang takbo po ng ating ikagaganda ng buhay bilang isang kabataan ay hindi po nakasalalay sa ating pong mga magulang, lalo na po kung sila ay hiwalay man. Tayo po ay may sariling pag-iisip, tayo po ay may sariling karamdaman at puso upang gawin ang nararapat at naaayon base sa ating nais puntahang lugar. Ibig sabihin, kung tayo po ay matalino sa pagpili ng ating pakikisamahan, malamang tayo po ay magtatagumpay sa hamon ng buhay at tayo ay aasenso kahit na tayo man ay broken family. At kahit sabihin man natin na ito ang sinasabi ng mga kabataan kung bakit sila ay nalululong sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, matalino ka, gamitin ang katalinuhan sa maayos na pamamaraan.
At yan mga ka-okay ang ating safety tips ngayong umaga at magbabalik po ang inyong Balitang Pulis Gapo. Ayan, tumutok lamang dito sa ating programa sa 97.5 DWOK FM.
Balitang Pulis Gapo.
Ayan, muli pong nagbabalik ang inyong Balitang Pulis Gapo at sa pagpapatuloy, partner.
Ayan, sa anuman pong katanungan, suggestion, sumbong na impormasyon, maaaring magsadya po sa pinakamalapit na barangay at police station sa inyong lugar. Kaya naman po, narito ang mga hotline numbers ng police stations. Ayan, naunahin po natin ang Olongapo City Cyber Response Team na matatagpuan po sa loob ng kampo sa Barangay Barreto, Olongapo City. Narito po ang kanilang hotline number, 0908-590-5664. At para naman po sa Olongapo City Headquarters, narito po ang kanilang hotline number, 0998-598-5546. At para naman po sa Mobile Force Company, ang kanilang hotline number po ay 0920-415-4070. At para naman po sa Police Station 1 na nakakasakop po sa Barangay Kalaklan, West Bajac-Bajac at East Bajac-Bajac, ang kanilang hotline number ay 0998-598-5547. At para naman po sa himpilan ng kapulisan sa Police Station 2 na nakakasakop po sa Barangay New Banicain, Kababae, New Ilalim at West Tapinac, maaari po kayong tumawag at mag-text sa 0998-598-5549.
At para naman po sa Police Station 3 na sumasakop sa Barangay New Asinan, Pag-asa, New Kalalake at East Tapinac, ang kanila pong mobile number ay 0998-598-5561. Sa Police Station 4 na sumasakop sa Barangay Old Cabalan at New Cabalan, ang kanila pong mobile number ay 0998-598-5563. Sa Police Station 5 na sumasakop sa Barangay Mabayuhan, Santa Rita at Gordon Heights, ang kanila pong mobile number ay 0998-598-5567. At sa Police Station 6 na sumasakop sa Barangay Barreto, ang kanila pong hotline number ay 0998-598-5569.
Ayan, at para naman po sa ating mga social media account, please follow our Facebook page at PulisGapo Disiplinado.
Paki-like, share na rin po ang aming Facebook account, Olongapo City Police Office. Diyan nyo po makikita ang ating mga programs and activities na isinasagawa. Meron din tayong YouTube channel, ang Olongapo City Police Office. Ganun din mga ka-OK, pwede po ninyong i-follow ang ating Subic Bay, ang Subic Broadcasting Corporation and 95.7, ay, 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko.
At nais din po namin i-promote ang programang Sumbong Nyo Aksyon Agad, Lunes hanggang Biyernes, 12:30 hanggang 1:30 po ng hapon. Gayon din ang programang Alagad ng Batas tuwing Biyernes ng gabi, mula po alas 3 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. At ang Police News Network Facebook page.
At syempre partner, no, mga ka-okay, gusto din nating i-acknowledge at pasalamatan ang mga tumutulong sa atin. Nauuna na dyan ng Right From the Heart Ministry. Syempre sa pangunguna yan ni Pastor Erwin Cabalang. Sir, maraming maraming salamat kung saan tayo po ay kanyang tinulungan para sa yes, para sa ating Gabay Kaligtasan infomercial.
Oo nga, no? Napakaganda ng ating Gabay Kaligtasan. Yes.
Abangan po ninyo ang ating safety tips pagdating sa fake news at the same time sa sexual abuse.
Yeah.
Ayan, syempre gusto rin nating pasalamatan ng Peace Community Action Group ng Olongapo headed by Miss Janet Glino at ang ating Salahang Police Advocacy Group. Ganun din yung mga ating mga Citizens Crime Watch, yung ating Community Information Service Support Group. Ayan, yung ating mga CSISG, headed by Sir June Legaspi. Siyempre, yung ating Public Assistance for Rescue, Disaster and Support Service Foundation International Incorporated. Yung ating PARDS FII, headed by Miss Mirna Guevara. Ma, maraming maraming salamat po. Ganon din sa ating Faith-Based Advocacy Support Group. Siyempre, nandiyan dyan sina Pastor Reynald Gamao. Nandiyan dyan din po si Pastor Odic Balbuena ng Subic Bay Baptist Church at ang from Jesus Miracle Crusade Ministry na si Brother Boy Kaluya. Siyempre, gusto rin nating pasalamatan ang ating Women-Based na Advocacy Support Group, ang ating Women in God Service. Siyempre, nandiyan dyan, ang nangunguna po niyan ay si Ma'am Annalisa Valbuena.
Ayan, at para naman po bago tuluyang magtapos ang programa namin ngayong umagang ito, nais ko muna pong batiin ng isang magandang umaga sa pakikinig po, yan, sa mga taga Barreto, lalo na po sa aking mama at papa si Eric at si Nieves. Siyempre, nakikinig din yung aking pamangkin na nais magpabati, si Momos. Ayan, nakikinig siya.
Ayan, alam ko nakikinig din ngayon sina Sir Francis.
Oo nga.
<laughs> Oh, diba?
Yes, oo nga. Good morning.
Sir Francis and Ma'am Gracia Maniago. Ganon din, syempre, binabati ko din ang Maniago and Sadaba family.
Ayan. Yeah. At yan po ang mga hatid naming mga mahahalagang impormasyon mula po sa Olongapo City Police Office. Maraming salamat po sa oras ng inyong pakikinig sa ating programa ngayong umaga. Laging tandaan, ang usaping kaligtasan ay usapin ng bawat mamamayan. Ako po ang inyong Pulis Gapo, Police Master Sergeant Reynald D. Parentela.
Muli po sa pamunuan ng Olongapo City Police Office, sa ngalan ng ating City Director Police Colonel Charlie D. Umayam, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa atin pong station manager Ma'am Amelia Jane Gordon, kasama po sina DJ Claire, DJ Miko, ayan, Sir Andrew, Sir Mel, ayan, maraming marami pong salamat sa pagkakataon. At syempre sa ating mga viewers and listeners na walang sawang sumusuporta upang maitaguyod po natin ang ating layuning protektahan at pagsilbihan ng ating mga kababayan dito sa pinakamamahal nating lungsod, ang lungsod ng Olongapo. Ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makinig sa ating mga programa tuwing Huwebes ng umaga. Siyempre dito lamang yan sa 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko. Ito po ang Balitang Pulis Gapo.